Kung kailan gabi na, mga mare, doon pa kami maghanap ng pang-ulam. Ang sabi ko nga sa kanila, may ulam na doon sa atin, bakit pa kayo naghahanap ng iba? Tinanong ko, mga mare, si Bunso kung naubos na ang pang-ulam nung tanghali na iniwan ko. Ang sabi niya, naubos na daw. Gibahak talaga, oy. Makalbo man pud ta niini mga bata, oy. Pero sige lang, mga mare, para naman sa kanila yun, maningkamot gyud ta niini, oy. Sa aming paglalakad, mga mare, dyan sa papuntang Villagrande, ayan, nakita namin ang mga kamanukan <laughs> dyan na mga nakaprito. Ang sabi ko nga, mga mare, kalahati lang, pero ayaw pumayag nitong isa na hindi buo ang bilhin. Nagdiskusyonan pa silang dalawa ni ate niya, oy. Gibahak talaga tong mga batang to, oy. At ayan na nga, mga mare, tapos na kaming bumili. Habang naglalakad kami, sabi nitong isa, "Mama, wala akong ulam." Ang sabi ko sa kanya, "Gibahak, wala na tayong pambili nitong bugas." At syempre, mga mare, ibili ko din talaga yan si ate ng gulay na para sa kanya kasi hindi man yan kumakain lagi ng mga ganyan. Vegetarian kasi yan siya, mga mare, oy. Ayan po, at pumipili na po siya ng kanyang gugustuhing ulam. Nakita niya po yung kangkong dahil wala namang iba. Kangkong lang talaga, mga mare, mura na gina siya grabit, oy. Sige lang, mga mare, dahil ang kangkong, yan lang naman talaga ang mura lang talaga at madaling maluto. At humirit pa talaga siya ng isang piling na saging, oy. Pero sige lang, mga mare, bilhin ta gyud na harong mukaon gyud na siya. Kay kung hindi mo yan mabili, pusdak-pusdakan ka man iyan iyang mga napungkol, oy. Kaya ayan, mga mare, dahil gabi na, babayaran na natin talaga yan, oy, kay umaambon na. Ayan, mga mare, natuwa na talaga si ate kasi nakabili man ako ng gulay para sa kanya. Kaya hindi man yan kumakain niyang manok palagi, mga mare, oy. Magaganda talaga, mga mare, ang gulay dyan ni ate, oy. Kaya maengganyo ka talagang bumili sa kanya, oy. Nakakaubos man din yan siya ng pera, oy. Kaya pag dumadaan ako dyan sa kanya, mga mare, hindi talaga ako dyan lilingon kaya mapapabili ka talaga sa kanya. Ayan, mga mare, nakatapos na din tayo, oy. Lumakad ng mga mangyan, oy.